Mga lalaking nakipagrelasyon sa mga mas matandang female celebrities, pero naghiwalay sila. Maraming kilalang relasyon sa showbiz ang nagkaroon ng agwat sa edad ng mga magkasintahan, at kahit na may mga hindi inaasahang pagtatapos, patuloy pa rin nilang pinanindigan ang kanilang pagmamahalan noong mga panahong iyon. Narito ang ilang mga kasaysayan ng mga sikat na personalidad na nagkaroon ng karelasyon na mas bata sa kanila, ngunit naghiwalay din sa huli. GeraldSibayanAtAi-AiDelasAlas. Noong twenty fourteen, nagkakilala si comedy queen Ai-Ai delas Alas at dating badminton player Gerald Sibayan sa pamamagitan ng isang kaibigan. Sa una, nagulat si Ai-Ai nang malaman ang edad ni Gerald, na tatlumpung taon ang agwat sa kanya. Ayon pa kay Ai-Ai, nataranta siya nang malaman ang edad ni Gerald at naisip na masyado siyang bata para sa kanya. Gayunpaman, nagpatuloy ang kanilang relasyon, at nag-propose si Gerald sa kanya gamit ang isang Starbucks cup sa isang simpleng paraan. Nagpakasal sila noong Disyembre taong dalawang libo't labimpito, ngunit sa kabila ng kanilang masayang pagsasama, natapos din ang kanilang relasyon noong ikalabing apat ng Oktubre taong dalawang libo't dalawamput apat, nang makatanggap si Ai-Ai ng isang text message mula kay Gerald na humihiling ng hiwalayan. ErikSantosAtRuffaMaeQuinto. Noong two thousand seven, naging usap-usapan ang pagtatapos ng relasyon ni Erik Santos at Rufa Mae Quinto. Sa isang interview kay Boy Abunda sa Asterisk The Buzz, inamin ni Erik na ang kanilang busy schedules at ang focus sa kanilang mga karera ang naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Ayon kay Erik, walang third party na sangkot sa kanilang breakup, at malinaw na ang age gap nilang limang taon ay hindi naging hadlang sa kanilang pagsasama, ngunit nagkahiwalay din sila sa kabila ng lahat ng ito. PoloRavalesAtJeanGarcia. Si Polo Ravales, na mas bata ng labintatlong taon kay Jean Garcia, ay naging bukas sa publiko tungkol sa relasyon nila ni Jean. Sa isang episode ng Asterisk Tonight with Boy Abunda Asterisk noong twenty eighteen, inamin ni Polo na naging immature siya habang sila ay magkasama. Gayunpaman, nilinaw niya na hindi si Ara Mina ang naging dahilan ng kanilang hiwalayan. Samantala, sa isang interview kay Jean noong two thousand eight, sinabi niyang hindi siya nalungkot sa nangyari, at sa halip ay nakatuon siya sa mga biyaya at tagumpay sa kanyang buhay pagkatapos ng relasyon nila ni Polo.
AlmaMoreno at GeraldMadrid. Si Alma Moreno, na mas matanda ng dalawampung taon kay Gerald Madrid, ay naging karelasyon ng dating aktor. Tumagal din ng halos dalawang taon ang kanilang relasyon, ngunit sa isang interview noong Marso taong dalawang libo't pito, inamin ni Gerald na hindi na niya matukoy ang tunay na estado ng kanilang relasyon. Unti-unti raw nilang nawala ang komunikasyon, at pinabulaanan ni Gerald na may third party na dahilan ng kanilang pagkalamig. AikoMelendezAtMartinJickain. Nakilala ni Aiko Melendez si Martin Jickain, isang fashion model na walong taon mas bata sa kanya, noong two thousand four. Sa kabila ng kanilang agwat sa edad, inamin ni Martin na mula sa simula ay sigurado na siya na si Aiko ang para sa kanya. Sa kanilang kasal, walong linggong buntis si Aiko at nagsilang siya ng isang anak, si Martina, noong two thousand six. Gayunpaman, hindi nagtagal ang kanilang pagsasama at naghiwalay sila makalipas ang halos dalawang taon. Ayon sa mga espekulasyon, naging sanhi ng kanilang hiwalayan ang isyu ng pagiging unfaithful ni Martin, pati na rin ang mga problema sa pananalapi at pisikal na pang-aabuso. KarlaEstradaAtJamIgnacio. Noong Hulyo taong dalawang libo't dalawamput apat, napansin ng mga netizens ang hindi pagkakasama ng magkasintahang sina KarlaEstrada at JamIgnacio sa kanilang mga social media posts. Binura na rin ni Jam ang mga larawan nila ni Karla sa kanyang Instagram account. Matatandaan na noong Nobyembre taong dalawang libo't labinsiyam, kinumpirma ni Karla ang kanilang relasyon. Ngunit sa kabila ng kanilang pagmamahalan, nagkaroon ng mga espekulasyon tungkol sa kanilang relasyon at ang pagiging walong taon mas matanda ni Karla kay Jam. Sa kasalukuyan, engaged na si Jam sa kanyang bagong kasintahan, si Jelly Owl. JohnLloydCruzAtRuffaGutierrez. Si JohnLloydCruzAtRuffaGutierrez ay nagkakilala noong two thousand eight sa set ng Asterisk I Love Betty La Fea Asterisk. May nine taon na agwat sa kanilang edad, ngunit nagkaroon sila ng espesyal na relasyon. Pagsapit ng Marso taong dalawang libo't siyam, sinasabing seryoso na ang kanilang relasyon, ngunit itinatago pa rin nila ito sa publiko. Sa kabila ng kanilang pagmamahalan, hindi rin ito nagtagal, at naghiwalay sila ng tahimik. KrisAquinoAtJamesYap. Isang malaking isyu ang sumabog noong pumutok ang balita na sina Kris Aquino at James Yap ay nag-date, sa kabila ng kanilang labing isang taong agwat sa edad. Nagkakilala sila noong Pebrero taong dalawang libo't lima at nag-propose si James noong Mayo taong dalawang libo't lima. Ngunit hindi rin pinalad ang kanilang pagsasama, at noong twenty ten, inihayag ni Kris na naghiwalay na sila ni James dahil sa mga personal na dahilan. Nagsampa si Kris ng annulment at nagsimula ng bagong kabanata sa kanyang buhay.
Ang mga relasyon ng mga sikat na personalidad na may malalaking agwat sa edad ay nagsilbing aral na hindi palaging umaayon ang edad sa tagumpay ng isang relasyon. Sa kabila ng mga hindi inaasahang pagtatapos, patuloy silang nagpapakita ng lakas at tapang upang magsimula ng bagong yugto sa kanilang buhay.